Magandang umaga po mga kapigmates. Nandito tayo ngayon sa farm at uh, ito po yung ating forty K na inahin, uh, gagawing inahin. So ito po ay galing sa Danreb Farm sa Bataan. So napilitan kaming bumili nito na material na to, itong gilts, kasi ang history niya maganda. Uh, nanganganak ng more than twenties. Ano po yung itong mga inahin na to. So uh, bawing-bawi naman talaga. So kaya po kami nagkaroon ng idea na bumili po nito. At uh, may birth certificate din to mga kababayan. Itong mga gilts po natin galing sa, sa farm na yon. At makikita natin large white po ito. Yung lahi na so Yorkshire. So makikita natin kung okay ang kanyang production. Ano po. So ito po yung itsura ng ating forty K na inahin <laughs> na nag-gilts. Ayan po mga kababayan, mga kapigmates. Ayan po. May mga air tags to eh. Ayan po, may mga air tags niya. Ayan. Ayan po, mga air tags po. Tingnan natin kung tag. Ayan po yung air tag niya. So, ito po yung apat na kinuha po natin. So, eighty thousand, one hundred twenty thousand, and uh, two sixty. Ayan o. one eighty at one, one sixty. <laughs> So, itong apat po itong ito. So, bakit kailangan tayo mag, ano, mag-invest sa magandang lahi? So, bakit hindi chapsuy na lang yung ating alagaan? Kaya yung mga native pigs. So, yung nire-raise po kasi namin farm ngayon ay gusto namin good quality. Ano po, and in a short period of time, uh, ma magkaroon ng kita agad ang, ang farm. Ano po, it is a long-term process pero short-term uh, profit naman yung ating hinahabol dito. Ano po. So, hindi pa masyado kami kumikita kasi uh, nag-i-invest pa kami sa mga magandang material, sa magandang mga Uh, mga klaseng baboy, ano po, mga inahin. So, pero in a long run, ano po, dahil magka, may, meron na tayong mga magandang material, so mas magiging maganda yung production po natin ng ating mga pigs. So ipapakita ko sa inyo yung for out this uh, February. Ito po sila, ano. So ito po yung ating ilalabas ngayon na mga baboy. So naka only feeds po sila. So by the way, yung feeds na natin dito ay uh, sariling mix na po yan para mas makatipid po tayo sa pagpapakain. Pero quality, premium, ano po yung ating feeds na ginagawa para dito sa alaga natin. So magtata uh, magtatatlong buwan, pagkawalay po itong mga alaga natin. Pero tingnan nyo naman po yung mga quality. So hindi ka magsisisi kung good material talaga yung ano, yung gamit mo. So ito pa yon. Ito by March na rin po ito. So ito by April, katapusan ng April ang dispose nito. So sunod-sunod po siya. Ano po? Uh, ito na yung ating mga uh, ito uh, teaser bore natin ito. Itong baboy ramong ito. Ano po? Pero malaki na rin eh. Mm, malaki na rin to. Teaser ball lang natin to, teaser ball. Para dito po sa ating mga inahin. So, ito yung nakaraan naman na nanganak. Ah, ito po yun. Pito. Mga good quality piglets po yan, mga kapigmates. Ito po yan. So, maganda magkaroon tayo ng ganitong babuyan. Pero may ano talaga. Sabi nga dyan, ito from Bless Farm to. Itong material natin. Bless Farm naman yan. Sa Quezon. Ito galing Quezon to. Uh, ayan. Good material. Good material plus uh, plus good production. <laughs> Ano po. Tingnan nyo naman to mga kababayan, mga kapigmate. Ayan.
So ito by May na to, mga dispose ito by May. So ito rin, ano po. So doon din sa kabila. Ito din, mga good quality po yan mga kababayan. So yun. Ito yung pinapagawa po natin. Ito yung gilingan natin. So yun mga kababayan. So kung na-encourage po kayo magbabuyan, ano po, better to invest. Actually, na-acquire po namin yun sa pagpapabenta po namin ng mga piglets, ah, ng mga fattening po dito din sa farm. Kaya na-acquire po namin yung mga magagandang lahi. So nire-reinvest po namin. Nagdadagdag din ng konti, pero konti na lang. Ano po. So, <clears throat> yun po yung uh, sa diskarte. Diskarte lang din po ang pagbababoy. Ano po, kahit sa ano mang mga hanap buhay, diskarte lang din ang kailangan. Ano po. So, at tiyaga sa pag-aalaga po talaga. Eh, may pangarap tayo. So, gawin po natin yan. At wala naman, hindi naman yan masama. Ano po mga kababayan. So, ah, ito pong farm namin, itong Sam's Farm. Ayan. Kanina may in-out po kami na dalawang gagawing inahin daw. Ano po. So, nagbebenta na rin kami ng mga material na mga gilts, ano po, para dun sa gusto mag-upgrade ng kanilang mga alaga. So, ayun po. And, ano pa? Um, anong nakaraan, kinuha yung isang junior boar. Ano po? Um, para naman po daw yun sa isang L G U. Uh, ibinigay doon sa isang L G U sa Albay. Ano po, yung ating junior boar na uh, Duroc. Ano po, yung pure Durocs po natin. So, yun mga kababayan, uh, ganun lang po yung hanap buhay natin sa pagbababuyan. At wala naman pong mahirap sa nagpupursige. Kaya yun po mga kababayan. Okay, God bless po sa lahat na gusto magbabuyan. Ano po, uh, yan po yung encouragement ko sa inyo. Uh, tiyagain lang po natin. At makukuha din po natin yung gusto natin. Ano po. So ito lang, mga pawid lang nga yung mga gamit po namin. Pero ah, soon siguro, ano po, sa tulong at awa ng Diyos, magawa natin to ng maganda. So God bless po mga kababayan. Ingat po tayong lahat at happy pig farming po. God bless.